Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga dekorador sa TypeScript. Ipapaliwanag namin ng detalyado ang mga dekorador ng TypeScript, ay lalahad ang kanilang paggamit at mga tiyak na halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang mga dekorador sa TypeScript ay isang mekanismo para magdagdag ng karagdagang functionality o pag-uugali sa mga klase, pamamaraan, tagapag-access, katangian, o mga parameter. Ang mga dekorador ay isang makapangyarihang kasangkapan para mapabuti ang nababasa at muling paggamit ng code. Ang dekorador ay isang function na naglalagay ng karagdagang functionality sa isang klase o mga miyembro ng klase. Ang mga dekorador ay ipinakilala sa TypeScript one point five at iminungkahi din para sa pamantayan ng ECMAScript. Upang magamit ang mga dekorador, kailangan mong paganahin ang opsiyong Experimental Decorators sa file na T S config dot json. Sa TypeScript, maaari mong gamitin ang sumusunod na limang dekorador. Class Decorator. Isang decorator na inilalapat sa isang klase. Method Decorator. Isang decorator na inilalapat sa isang pamamaraan ng klase. Accessor Decorator. Isang decorator na inilalapat sa getter o setter ng isang property ng klase. Property Decorator. Isang decorator na inilalapat sa isang property ng klase. Parameter Decorator. Isang decorator na inilalapat sa isang parameter ng pamamaraan. Ang mga class decorator ay mga dekorador na inilalapat sa mga klase. Ang mga class decorator ay isinusulat sa itaas ng pagtukoy ng klase at maaaring ma-access ang constructor ng klase. Ang mga ito ay pangunahing ginagamit upang baguhin ang pag-uugali ng klase o magdagdag ng metadata. Sa halimbawang ito, ang logger na dekorador ay inilalapat sa klase, at isang mensahe ang ipinapakita sa console kapag na-initialize ang klase. Ang mga method decorator ay inilalapat sa mga pamamaraan ng klase at maaaring baguhin ang mga tawag at pag-uugali ng pamamaraan. Ang isang method decorator ay may tatlong argumento. Ang prototype ng klase, Ang pangalan ng pamamaraan. Ang tagapaglarawan ng ari-arian ng pamamaraan. Sa halimbawa na ito, ang logExecutionTime decorator ay inilapat sa pamamaraan, at ang oras ng pag-execute ng pamamaraan ay nailog. Ang mga accessor na dekorador ay inilalapat sa getter o setter ng mga ari-arian ng klase. Ito ay kapaki-pakinabang para magdagdag ng kilos kapag binabago ang mga halaga ng ari-arian. Sa halimbawang ito, gumamit ng accessor decorator upang maglog ng output kapag tinawag ang getter at setter. Ang mga dekorador ng ari-arian ay inilalapat sa mga ari-arian ng klase ngunit hindi direktang mababago ang halaga o kilos ng ari-arian. Ginagamit ito upang makuha ang metadata ng mga ari-arian. Sa halimbawa na ito, ang read-only dekorador ay inilapat sa ari-arian na title, at ang ari-arian ay ginawang read-only. Ang mga dekorador ng parameter ay inilalapat sa mga parameter ng isang pamamaraan. Karaniwang ginagamit ang mga ito upang mag-imbak ng metadata o mag-validate ng mga parameter. Ang mga dekorador ay tumatanggap ng tatlong argumento. Ang prototype ng klase. Ang pangalan ng pamamaraan. Index ng parameter. Sa halimbawa na ito, ang log parameter dekorador ay inilapat sa unang parameter ng pamamaraan na greet, at kapag tinawag ang pamamaraan, ito ay nailog na ang parameter ay na-decorate.
Ang mga dekorador ay malawakang ginagamit sa mga framework tulad ng Angular, lalo na para sa dependency injection at paglalarawan ng metadata. Halimbawa, gamitin ang at component decorator upang tukuyin ang mga Angular na bahagi tulad ng nasa ibaba. Dahil dito, ang mga dekorador ay madalas na ginagamit bilang pangunahing bahagi ng mga framework at library, na tumutulong na mapanatili ang code na maikli at malinaw. Ang mga TypeScript na dekorador ay malalakas na kasangkapan na may kakayahang magdagdag ng functionality sa mga klase, pamamaraan, at mga ari-arian. Ang paggamit ng custom na dekorador ay nagpapabuti sa pagpapanatili at muling paggamit ng code, na nagbibigay daan sa mas mataas na abstraction. Ang mga dekorador ay may mahalagang papel sa mga framework tulad ng Angular at Message, at ang pag-unawa sa kanila ay nakakatulong upang mas malalim na maunawaan kung paano gumagana ang mga framework na ito. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang dulo. Mangyaring mag-subscribe sa channel at abangan ang susunod na video.